Magandang, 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 magandang buhay, magandang araw mga brother. Ingat-ingat po tayo saan man tayo pupunta sa mga oras na ito. Ingat po tayo sa ating mga biyahe. Coding ko ngayon Biyernes. Kaya dito lang muna tayo sa Q C. Q C, Q C lang muna tayo. Kasi nag-message ako kanina sa M M D A, may coding na talaga yung Makati. Pero hindi ko lang ano. Pero sabi kasi sa akin, sa message, ah, balik coding na raw yung Makati. Kaya wag na tayo magpupumilit pumunta doon. Mamayang gabi na tayo. Kung aabutin tayo ng gabi sa kalsada. <laughs> Kaya shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Ingat kayo. At shout out din sa mga kagrupo ko dyan sa Midnight Boys. Yung mga hindi pa nakakabiyahe dyan. Yung mga unit nila wala sa master list. Kaya abang-abang lang tayo. Marami kasi kami. Tapos marami rin yung hindi nakasama sa master list. Kaya yung iba naghanap ng racket. Merong naglalamove, merong Mister Speedy. Kahit ano, kahit ano, siyempre kailangan natin dumiskarte. Kailangan natin kumayod ngayon. Kailangan natin maghanap ng paraan para magkakapera tayo mga brother. At meron tayong maipapakain sa ating pamilya, siyempre. Kaya ingat-ingat lang tayo mga brother. Ingat-ingat lang tayo. Sana may matsambahan akong isang ka-brother natin na nag, ano, naglalamove rider o kaya Speedy. Kaya kakausapin natin siya kung kumusta naman yung biyahe nila. Okay, kaya shout out sa inyo lahat dyan. Ingat kayo sa inyong mga biyahe. Ingat sa pasada. Ah, sumunod tayo sa mga batas trapiko natin. Huwag tayong kaskasero para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya tara! Alis na tayo. At sa mga hindi pa pala naka-like at naka-comment, subscribe sa channel ko, brother, pahingi naman kahit isang subscribe lang dyan, isang comment lang dyan, brother, para may boundary naman ako. <laughs> So maraming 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 salamat. Tara, at mabiyahe na tayo. Let's go! Tara mga brother! Ikot tayo, ikot. Ikot tayo kasi wala talagang tumunog. Kaya ikutan natin sila. Okay? Ingat-ingat sa pagdadrive. Ingat-ingat mga brother. God bless sa inyo lahat at mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
Dili paminawa, ini na akong uban sa imuha. Naniyan ka sa akong body.
Imong sa akong kasing-kasing. Love, love, ika. Love, love, ika. Love, love, ika. Ikaw ra jud, wala lain pa. Ginoo ko kanimo. Murag mo kusog ka so Ginoo ko kanimo. Kusog kaayo ka ko. Ginoo ko kanimo. Murag mo kusog ka so Ginoo ko kanimo. Kusog kaayo ka ko. Nag-text kanimo, I love you. Nag-reply ka nako, I love you too.
Yan, dito tayo tatambay sa Project eight mga <laughs> brother.
Ingon ta na permi.
Dito tayo mag-aabang-abang.
Tapos kaayo ra Love, love,
Ay, nako. Tagal, walang pumapasok.
love, love,
Kaya, sige lang.
love, love.
Tapos, sa Lalamove po kayo?
Sa tingin mo?
Pare, kumusta ang biyahe sa Lalamove, pare?
Negative? Wala, kanina pa ako rito eh.
Ah, mga, mga nakailan ka na? Buhat ka rin ng pagbiyahe mo.
Ayun!
Ha?
Tumunog!
May tunog na, pare.
Kaso abono eh.
Ah, hindi mo kukunin yan.
Ang laki eh. Diyos ko. Ayoko mag-abono.
Pare, may iba ako na, na balitaan mo, napanood mo yung nag-viral sa Facebook, yung yung may angkas na may violation daw yung girlfriend niya.
Ah, oo, nakita ko yun. Nakita ko yun.
Pagka ikaw, halimbawa, ikaw yung driver, ganun din ba gagawin mo sa girlfriend mo, pare?
Siyempre hindi. Kumbaga, fault mo yun eh. Fault ko yun eh. Kumbaga, siyempre lalo na pagka dun sa mga nagseseminar talaga, eh, alam mo yung proseso na dapat hindi lang driver yung merong helmet. Kumbaga pati yung angkas mo.
Ah, so, sa madaling salita, aware ka rin pala sa mga ganun. Dapat, hindi lang hindi lang ikaw, lahat ng nagmumotor naging aware dapat sa ganung violation, di ba?
Positive! Positive yan.
So, ano masasabi mo sa mga ganong kapwa nating ah, riders? Anong may advice mo sa kanila, pare?
Ano lang, ah, dapat, ah, siyempre bago tayo kumuha ng lisensya, alamin niyo muna kung ano yung tamang proseso at saka yung paano gumamit ng motor at saka yung paano yung mga angkas nila. Para siyempre safety nung driver at saka nung angkas mo.
Yun lang naman.
Okay.
Abono pa rin.
Siyempre, alam naman natin siguro sana yung, yung iba na yung may mga lisensya, hindi lang dapat may hawak ng lisensya. Alam mo yung privilege mo bilang isang driver na paghawak ng lisensya, tama? Ang mas may karapatan pa rin talaga, binigyan lang tayo ng privilege ng L T O na magkaroon tayo ng lisensya. So, kapag may mga violation tayong nagagawa, is may karapatan pa rin silang kumpiskahin ng ating lisensya. Tama ba pare?
Pare, tama yun.
So, advice mo yung ating mga ibang ano pare, yung mga ibang kapwa nating mga nagmumotor. At uh, naway sa ganun, baka nakalimutan lang nilang pagseminar nila nung kumuha sila ng lisensya.
Ayun, yun nga, ah, dapat every time na babiyahe, ah, hindi lang naman na as driver, meron din dapat sa angkas na meron tayong laging dalang helmet. Tapos proper, syempre proper din na dapat suot mo, sapatos, ah, yung mga ganong klase, mga safety. Yun lang.
Pero anong dapat nating mga gamit ng mga helmet? Anong mga required sa helmet?
Yung sa nag-helmet, kalbo siya eh.
Ah, depende.
Ito ba yung gamit mo, pare?
Oo, yan. <laughs>
Mukhang mamahalin to ah.
Ha?
Mamahalin.
Hindi naman, saktuhan lang.
Hindi ko na babanggitin ang pangalan pero magaling ah.
<laughs> May sponsor?
Pero alam mo, may kakilala ko mas mahusay na helmet dito eh.
Alin? Sino?
Kung susuotin ko to, hindi may pagkaila. O tapos tatabihan ko, malalaman ba ng L T O kung helmet ang gamit ko o hindi?
Oh, no, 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 no.
Pakita mo pare.
Gago! Ina mo, ginagawa mo.
Gusto ko kalbo kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
<laughs>
No, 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 no.
Payag ba ka?
Ga- Ganyan na lang lahat ng driver.
Mat ma mas matinding helmet to, pre.
Ah, baka maamugan, takpan mo yung ulo.
Oh, mahirap eh.
So, ayan, ano masasabi mo pare sa...
Ayun lang, ah, kasi may mga iba't ibang klase rin na helmet, depende na lang din siyempre kung depende sa budget mo. Ah, siyempre kung hindi pa kaya, doon tayo sa standard. Tapos kung medyo okay-okay ka kahit papaano, upgrade ka lang ng konti para at least kasi iba rin yung quality.
Oh, ano, bakit?
Quality kasi ng helmet, especially siyempre kapag ka kunyari, wag naman sana, pero yung yung standard kasi natin is yung parang mas madali kasing kumbaga madaling masira kapag ka bumagsak ka, yung mga ganun.
Paano masabi?
Bukod doon, bukod doon, dapat kapag tayo ay nagmamaneho sa daan, dapat unang-una, hindi mainitin ang ating mga ulo.
Yun lang naman.
Kapag may mga problema sa bahay, dapat iniiwan yan, brother.
Hindi totoo yan.
Huwag nating dinadaan sa kalsada upang makaiwas tayo ng disgrasya.
Ang dami mong alam.
<laughs>
Ano ang masasabi mo tungkol dun sa uh, kailangan hindi mainit yung ulo mo pagka na, nagmumotor ka, pare?
Positive, dapat, ah, ano lang tayo, ah, cool, cool lang, ganun lang.
Yeah.
Chill ride.
Hanggang ngayon wala pa rin booking oh. <laughs>
Ayan o, uh, yung ating kumpare na interview lang natin sandali. Ito ay talagang, sabi ko nga, baka naman, lalamove.
<laughs>
Baka naman.
Million views.
So, magpaalam ka na pare.
Ay, salamat, salamat lang.
Shout out.
Shoutout pala kay ano, ah, ano channel?
Shout out.
<laughs>
Uh, shout out nga pala uh, sa Aklanon T V, no?
Aklanon T V.
Ayun, Aklan.
Yon.
Maraming maraming salamat. Siyempre, yung aking cha- sariling channel ko rin, ano?
Ah.
Sana subscribe nyo rin, likes and follows.
Banggitin, banggitin mo channel mo, siyempre.
Uh, it's me, Igme. Yan, paki-subscribe na lang, it's me, Igme. Thank you.
Salamat.
Wala babatiin, di mo babatiin si Alpha mo.
Bate.
Hindi.
Patay ka kay Alpha.
Ah, nandito lang ako sa labas, <laughs> bumabiyahe.
Wala pang booking. Wala pang booking.
<laughs> Wala pa rin booking, eh.
Gusto ko kalbo kaso lang hindi marunong yung nagugupit.
Ayaw mo lumipat ng ibang courier? Motor.
Maging dengue career, ayaw mo?
Pare, uh, nabalitaan mo
No, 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 no.
Ina mo, nag-ano kami dito, putang ina ka eh.
<laughs> No, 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 no.
At yun na nga, kasi may nakita tayo isang brother. Sa kasama namin yun, yung naglalamove, lalamove na yung racket naman niya ngayon. <laughs> Mahirap din talaga mga brother, mahirap din talaga yung kalagayan natin ngayon. Kaya kailangan natin dumiskarte. Kailangan natin ng sipag. Ah, tiyaga. Kailangan tumaga tayo kasi hindi pa talaga normal yung ano natin ngayon. Yung panahon, kaya ingat-ingat lang tayo. Sabi nga niya, sabi ni Brother Jackson, napakahina rin talaga ng booking nila. Mahina rin. Minsan naabot din sa isang oras, wala rin siyang booking. Kaya halos pare-pareho lang rin. Pero at least kahit pa paano, meron pa rin naman kita. Meron pa rin makakain. Kahit pambili lang ng galunggong kilo na. <laughs> So, good vibes lang tayo palagi. Good vibes lang. Sana maging okay na lahat. Okay? Kaya abang-abang lang muna ako. <laughs> Nagulat kayo, no? Ay, nako. Buti na lang nag-chat yung utol ko sa Boracay. May vlog pala ako. <laughs> May vlog pala ako. Nakalimutan ko mga brother sa ganda ng biyahe. Ano ba yun? <laughs> At dito na naman ako ngayon sa Parañaque na to eh. Kasi galing ako Las Piñas. Ayan, Parañaque na yan. Kaya, <laughs> napaganda ako Las Piñas. Pero sana makakuha pa tayo ng pababa. So, stay put lang mga brother. Sa mga brother natin pauwi na, ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat kayo sa pagdadrive. Konting tiyaga-tiyaga lang. Hindi naman gaano matraffic ngayon kasi bukas na yung ano kasi yung Skyway na ano. Skyway three bukas na yun. Kaya hindi gaano matraffic. Kahit Biyernes siya. Pero ako babiyahe pa ako. So, sana makadali pa tayo pababa. Okay? Ingat-ingat sa mga brother natin na bumabiyahe pa dyan. Okay? Kita-kits ulit tayo mamaya. At yung mga shoutout nyo pala, mga shoutout nyo, mamaya na, mamaya. Bago tayo magtapos, isa-shoutout ko kayo, okay? Baka mamaya matatambakan na naman ako eh. <laughs> So, let's go! Alis muna tayo. Yun na nga yun mga brother. Time check, alas diyes na. So, alams na this. Wala, tambay lang ako rito eh. Sayang lang rin naman yung gasolina nito. Pagpabukas na lang natin, bawi na lang tayo bukas. <laughs> Kaya tara, uwi na tayo mga brother. Uwi na tayo. Ingat tayo sa ating pag-uwi. At ito na ang oras ng ating shoutout. Oh. Ayan, nanggugulo kayo sa shoutout. Okay, okay, okay. Shoutout kay Damalditang Coach. Oy, ma'am! Shoutout sa'yo, ma'am. Grabe yung pangalan ng channel mo, ma'am. Ah. Kakaiba yun, ah. Shoutout sa'yo, ma'am. Damalditang Coach. Shoutout sa'yo. Ah, tuloy-tuloy lang sa pag-vlog. Shoutout din kay Paring Don. Shoutout sa'yo, pre. Apply na natin yan pagbalik mo dito sa Maynila. Apply na natin yung channel mo. Tapos, shoutout din kay King D. Bobby. Oy! Pre, King D. Bobby T V, shoutout sa'yo, pre. Kay, shoutout din para kay L C T V. Uh, Paring Leonard, shoutout sa'yo, pre. Uh, gagapangin natin yung channel mo. Shoutout din sa Saloyo T V. Pangalawang channel ko yan, mga brother. Pangalawang channel pala namin. <laughs> Kaya, sa mga brother natin na ano yan, pasubscribe naman ang mga na-shoutout ko. Suporta lang sa mga, ano, small YouTuber, sa small vlogger katulad namin. Kaya, kailangan namin suporta nyo. Kaya nagpapasalamat kami ng marami sa inyo lahat-lahat. At syempre, shoutout din sa Team T James T V. Ay, maraming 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 salamat din sa suporta. Ingat-ingat kayo mga kapatid. Sa mang dako ng mundo tayo naroon. Ingat-ingat tayo.
At kay ma'am, hi ma'am, kumusta? Shoutout sa inyo dyan. Shoutout din sa Aklanon Vloggers, mga brother. Aklanon Vlogger, shoutout sa inyo lahat-lahat dyan. Hindi ko na kayo may isa-isa kasi marami kasi. Baka mapuno. <laughs> Okay. Uh, kanino pa ba? Sino pa? Next vlog na lang yung iba kasi baka naiinip na yung mga brother natin. So, maraming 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 salamat mga brother sa pagsubaybay nyo sa isa ko na namang vlog. At kung bago ka sa channel ko, baka pwede makahingi ng like, comment, at subscribe mga brother. I-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod kong video na i-upload. Kaya tara na, uwi na tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Ah, maging masunurin tayo sa mga batas trapiko, maging mapagmatyag sa mga paligid natin mga brother, para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya ingat! Good night! Okay, let's go mga brother! Ingat-ingat kayo sa inyong pag-uwi mga brother. Ingat-ingat!
I'm walking alone, the streets are empty.
Kita ko ulit next vlog.
The only thing I can see is my own silhouette.
God bless!
I'm getting stronger, step by step.
At mabuhay kayo hanggat gusto nyo.
The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Ingat kayo mga brother.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.